U M A present Life Story, the story of your life. Ang programang binuo ng pag-ibig, pagmamahal, at pagkalinga. Saturday, one p m, hosted by Miss Jinky, kasama ang ibang U M A host.
Yes, exactly.
Oo. Kaya, yun. Please, ngayon pa lang simulan na natin. Mag-ipon na tayo rito. Mag-ipon-ipon na tayo. Lahat ng mga kaibigan nyo, guys. I-share nyo na yung live.
Yes, share and like na po.
Oo. Oo.
Hi, Bichay.
Oo. Share and like.
Hello.
Yun lang po yung aking request sa inyo lahat dyan, guys. Simulan nyo na po, please. Ayan. So, habang nag-share at naglag-likes na kayo dyan, kakanta muna ako ng aking mga ano.
Kaya ba ng powder detergent ang mantsa?
Pero, kahit sintonado ako, guys, hindi ako nahiya na hindi ako kakanta.
Kaya yan ng Breeze Vanishing Liquid. Tara, subukan natin. Breeze's Power.
Wala akong pake dyan sa mga sasabihin nyo. Ibas nyo pa ako dyan.
Miss Ria.
Ayan, Miss Ria, mega love shoutout sa'yo. Miss Tinkerbell, ayan, mega love shoutout.
Sis, hi, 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 hi. Guys, huwag kayong magbato sa amin ng gift mamaya na pag nandito na yung ating ano.
Artson, hello, mega love shoutout.
Sa kanya nyo po i-direct yung mga gift nyo.
Oo, guys.
Ipunin nyo lang.
Correct, correct. I-reserve nyo lang yung gift nyo para mamaya doon nyo natin ibabat.
So, ayun.
Thank you so much.
Let's bow our head. Ah, Panginoon, alam ko po na ang lahat ng tao dito ay pinagtipon-tipon para po sa isang ah, ating kapatid na may karamdaman. Hinihingi ko po sa inyong lahat, maging ah, sa lahat ng viewers at mga nanonood dito na ipinapagkaloob at ating ipinapanalangin ah, galing sa ating poong ah, may kapal na ating Panginoong Jesus na magiging okay ang, ang kalagayan ni Tita, ni Stefano, at ang lahat na rin po ng nanonood dito na may karamdaman kung bakit tayo pinagsama-sama. Alam ko, alam ko na may purpose ang Panginoon at alam ko na ang lahat ng ating mga pangangailangan kasama ng kaibuturan ng ating puso at sinseridad, iyan ay mangyayari, lalong-lalo na sa kalusugan ng ating kapatid ng Tita ni Stefano. Ang lahat ng yan ay inaalay ko sa Panginoong Hesukristo, alang-alang sa Kanya. Amen. Thank you po.
Amen. Thank you so much, Singing.
Amen po. Amen.
Thank you.
Thank you so much. Singing.
Sige, sis. Yes, exactly.
Oo. Kaya, yun. Please, ngayon pa lang simulan na natin. Mag-ipon na tayo rito. Mag-ipon-ipon na tayo. Lahat ng mga kaibigan nyo, guys. I-share nyo na yung live.
Yes, share and like na po.
Oo. Oo.
Hi, Bichay.
Oo. Share and like.
Hello.
Yun lang po yung aking request sa inyo lahat dyan, guys. Simulan nyo na po, please. Ayan. So, habang nag-share at naglag-likes na kayo dyan, kakanta muna ako ng aking mga ano.
Kaya ba ng powder detergent ang mantsa?
Pero, kahit sintonado ako, guys, hindi ako nahiya na hindi ako kakanta.
Kaya yan ng Breeze Vanishing Liquid. Tara, subukan natin. Breeze's Power.
Wala akong pake dyan sa mga sasabihin nyo. Ibas nyo pa ako dyan.
Miss Ria.
Ayan, Miss Ria, mega love shoutout sa'yo. Miss Tinkerbell, ayan, mega love shoutout.
Sis, hi, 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 hi. Guys, huwag kayong magbato sa amin ng gift mamaya na pag nandito na yung ating ano.
Artson, hello, mega love shoutout.
Sa kanya nyo po i-direct yung mga gift nyo.
Oo, guys.
Ipunin nyo lang.
Correct, correct. I-reserve nyo lang yung gift nyo para mamaya doon nyo natin ibabato.